Welcome back ulit sa ating channel mga kaibon. So ang video natin ngayong araw is ipapakita ko sa inyo yung mga pagkain at maintenance na binibigay ko sa mga ibon natin dito, dito sa ating ibunan. Dahil nga magre-restock na rin tayo ng pagkain nila, and then meron din tayong bagong lalagyan nila ng pagkain mga kaibon. Ayan o. So meron kasi tayong lumang drawer dito, ayan. So hindi naman nagagamit. Kaya gagamitin na lang natin lalagyan ng pagkain para hindi tayo nahihirapan. Kasi nga yung mga ginagamit natin is ganito, yung mga lalagyan ng mayonnaise. Ito oh. So binubuksan pa natin yan isa-isa and then hindi tayo nakakapag-stock ng marami. Kaya naisipan kong gamitin na lang to mga kaibon dahil hindi naman to nagagamit. So drawer siya. Bali ilalagay na lang natin yung mga pagkain dito and then pagka kukuha tayo is bubuksan na lang. So sayang din naman kasi hindi naman nagagamit, naka-stock lang dun sa baba. Kaya kinuha na lang natin para gamitin nating lalagyan. At least makakapag-stock pa tayo ng medyo maraming pagkain, hindi tayo bili ng bili. And then hindi naman siya matakaw sa space dahil nga hindi naman siya ganun kalaki. Pero apat na layer na siya, ayan oh. So tatanggalin na lang natin to and then ipapatong na lang natin dito. At least isahan na lang yung pakainan natin dito. So bali nalinisan na rin natin yan, napunasan na rin natin. So isi-set up na natin siya dito. Bali tatanggalin na natin to mga kaibon, yung mga dating lalagyan natin. Siyempre yung mga laman mga kaibon, isasama natin ulit mamaya. So lilinisin ko muna yung bagong pwestuhan ng pakainan natin. Then update ko kayo ulit.
One eternity later.
Yun mga kaibon, medyo nalinisan na natin yung pwestuhan niya. Ayan. Kung makikita nyo naman mga kaibon, ayan, saktong-sakto lang siya. And then may konti lang siyang space dito, so pwede pa tayo magpatong dyan nung gusto nating ipatong. Pero saktong-sakto lang siya mga kaibon, ayan oh. So hindi naman siya lumalagpas sa mesa. Bali, medyo lumang drawer na lang din to mga kaibon. So sayang naman kung hindi nagagamit. Kesa naman sa naka-stock mga kaibon, gamitin na lang natin. Ayan. So pagka magpapakain tayo, bubuksan na lang natin to isa-isa mga kaibon kung anong pagkain ang kukunin natin. Ayan oh. So apat na layer siya. Bali, ilagay na muna natin isa-isa. Tapos ilagay natin yung mga pagkain na ilalagay natin. Ayan mga kaibon oh. So, apat na layer siya mga kaibon. So, hindi naman siya ganun kalaki. Ayan, oh. So, kung makikita nyo sa personal, hindi siya ganun kalaki. Tamang-tama lang.
Yun, bali ang unang ilalagay natin is yung ating African mix dito. Bali, naubusan nga yung pinagbibilang ko ng per kilo mga kaibon, kaya nakabili tayo nung nakapack na. Bali, ang per pack nito is kalahati na siya mga kaibon, kalahating kilo. Kaya bumili na rin tayo kasi wala na rin talaga tayong stock. So ilagay na natin dito sa unang layer ito mga kaibon. So butasan natin para hindi na tayo mahirapan pagka kukuha tayo mga kaibon. Ayan mga kaibon, bali na ilagay na natin yung unang layer natin. Ayan. So ito nga yung mga binibigay natin pagkain dito sa ating mga alagang G C C. And then sa mga budgie din natin mga kaibon, African lovebirds at sa mga cockatiel natin. So ayan yung araw-araw na binibigay natin sa kanila mga kaibon. So next naman, sunflower mga kaibon yung ilagay natin. Yun, ito na yung sunflower natin. So maliliit nga to mga kaibon na sunflower. So meron din tayong malalaki pero mas ginagamit ko to lalong-lalo na pagka meron mga painakay yung mga ibon natin. So mas gamitin ko to mga kaibon. Yung malalaki naman mga kaibon, ito. So binibigay lang natin to sa mga G C C natin. Pero pagka yung mga cockatiel at African lovebirds mga kaibon is maliliit lang na sunflower yung binibigay natin. Lalong-lalo na pagka may painakay sila mga kaibon. Magandang ibigay ito sa mga breeder natin. Yung third layer naman ang ilagay natin mga kaibon, yung ano, yung chick booster na lang. Ito, chick booster na lang. So ilagay na rin natin tong chick booster dito sa ating third layer. Open muna natin. Sa ibaba na lang natin ilagay yung pagkain ng mga kalapati natin para medyo mabigat. So ibuhos na rin natin to dito dahil nga plastic naman to mga kaibon, madali lang linisan. Basta hindi lang nababasa. Yun o. So ikalat lang natin. So hindi naman to madali matanggal mga kaibon dahil meron siyang lock sa likod. Kaya hindi siya nabubunot ng basta-basta. Kaya hindi naman siya basta-basta matatapon. Yun. And then sa last layer naman yung pagkain ng mga kalapati natin. So ayan, bali buhos na natin to. Ito nga yung mga, ito nga yung pagkain na binibigay natin sa ating mga kalapati mga kaibon. Yun, bali breeder mix nga to mga kaibon, ayan. So kahit na flyers at breeder, isahan na lang yung pagkain na binibigay ko mga kaibon. Isang variety na lang yung binibigay ko, ito na lang, breeder mix. So pag may mga painakay naman, dinadagdagan lang natin ng chick booster mga kaibon. So binibigyan din natin sila ng chick booster yung mga breeder nating may inakay. Then minsan naman binibigyan din natin ng sunflower, pero halos sa mga ibon ko lang to binibigay yung sunflower mga kaibon. Uh, madalang lang sa mga kalapate. So pagka sa mga kalapate nating may painakay, chick booster lang talaga at breeder mix.
And then sa mga flyers naman, breeder mix lang mga kaibon, wala nang chick booster. So bali, ang brand pala nito mga kaibon is yung Kalapatids. So ginagamit ko is breeder mix ng Kalapatids mga kaibon. Ayun, so all set na yung bagong lagayan natin ng pagkain, ayan. And then yung mga sobra naman sa dating lagayan is ilalagay na lang natin dito, ihalo na lang natin. So ayun, bago pala natin tapusin yung video natin ngayong araw mga kaibon, may konting update lang tayo dito sa ating mga cockatiel dito. Dahil nga namisa na sila no mga kaibon, bali meron na siyang painakay dito. So hindi pa napipisa lahat pero may napisa ng dalawa mga kaibon. So may good news nga ako sa inyo sa mga cockatiel natin dyan mga kaibon. Dahil nga yung mga painakay nilang yan mga kaibon is ipamimigay natin. Bali ipaparaffle natin yan na hand feed mga kaibon. So sa mga susunod na video pagka medyo malaki na sila. So sa mga susunod na video natin, i-update ko na lang kayo kung paano yung mechanics para makasali sa raffle natin. So bali apat na painakay yan mga kaibon, ipaparaffle natin na hand feed. Siyempre ang unang-unang kailangan nyong gawin mga kaibon is mag-like and follow sa ating page para lagi kayong updated mga kaibon kung kailan natin ipaparaffle yung ating mga ibon. So ayan, basta i-update ko na lang kayo sa mga susunod nating video. Kaya kailangan naka-like and follow kayo sa ating page mga kaibon. So bali hanggang dito na lang muna yung video natin ngayong araw. Hindi na natin masyadong patatagalin mga kaibon. So huwag nyo kalilimutang mag-like, share and subscribe. And i-click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. So happy breeding sa inyo mga kaibon and ingat!